R M N Network News.
Progresibong grupo sa Davao City nagrally kontra korupsyon. Kasama natin sa balita si Radyoman Kirby Manzon ng R M N Davao.
Umaasa ang iilang progresibong grupo na marinig ng pamahalaan ang kanilang hinanaing. Ito ay matapos na nagsagawa ng rally ang grupong Bagong Alyansang Makabayan Southern Mindanao Region sa Freedom Park dito sa Davao City bilang panawagan laban sa korupsyon na nangyayari sa bansa. Sa panayam ng D X D C R M N Davao kay Raof Sisay, sekretary ng grupo, nananawagan sila sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na agarang aksyonan ang mga umano'y anomalya sa loob ng gobyerno. Nakiisa sa nasabing rally ang mahigit limampung miyembro ng Bayan S M R kasama ang kasapi ng Gabriela, Anak Bayan at ilang mga pari at pastor na nais ding ipahayag ang kanilang kagustuhan na masolusyonan ang problema ng korupsyon na kinakaharap ngayon ng bansa. Giit pa ng grupo na ipagpapatuloy nila ang kanilang kilos protesta sa mga susunod na araw bilang bahagi ng kanilang panawagan at adbokasiya laban sa lahat ng anyo ng korupsyon upang maiparating ang tunay na interes nito sa mamamayan. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kirby Manzon, TatakRMN.
R M N Network News.